Tapos ito na kinuha ko na yung pizza. Pizza ba yung pizza? Pizza. Hmm. Tara, susugod tayo kay ano, Tita Aning.
Ladi, Sister!
Sister.
Kadi na, Glade.
Andito na kami, pasugod na kay Tita Aning. Meron kami tigi isang bit-bit. <laughs> Tara, sugod! <laughs>
Kadi na, Jero.
Happy birthday!
Oo, ang tinapay ko kanina.
Kay nagparatawag ko siya sa imo.
Wala.
Kahapon pa. Ha?
Kay di ko.
Sa ano na? Oh, nani aning?
Ano?
May ampaw.
May ampaw. Ano na?
Ay, may na.
May ampaw.
Oh, ayo, kay
Estrena.
Sana all.
Sana all ampaw.
Tita Aning, ano, gunting.
Ay, na kamo si Lia, kay makanta kita birthday song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow the candle.
No.
<laughs> Talaga. Sayo pa, sayo pa. Oh, smile. Masad ay daw ang bisita. <laughs> Kan usang impalit na shampoo, nagkatarakdag sa
Macaroni cheese.
Ang accent niya daw mamahalin, pang Europe ah, pang London, England.
Perfect though, because Jero doesn't look like French because she sounds like like French fries.
Nosebleed ako sa dua.
Uh, looks like I'm gonna probably the pizza because they're so good.
Harry Potter, yun lang ang alam ko. <laughs>
Ready man.
Mm. Itong torta.
Yung pamasko ko.
I
Baka wala na ako anak eh. Yung nagkatrabaho.
Wa pa. Ay, palagpakuan ako ng tupugay ko pa
Sa ano?
Nadumduman ko dati karami, karami ni Mama. Sa karat sa ano, sa Manila so. Tapos sakay kami ni Mete, kami pa bugsay, Antolo, Arabe, si Angie, si Pugay, si ano, Tintin. Hindi ako, sugara ni Pugay ang tubig oh. <laughs> Baho, baho. Kabaho ko bago nila. <laughs> Jesus, si Mane kay reklamo na kayo, matang, matang layo na baga, bang ni Mete, sing kabubuksay. <laughs> yung, yung bangka kasi dati na sa ano, Manila siya na ginagamit, ma, ano siya, mabigat. Kaya nakakangali mag, ano, sagwan.
Ay, diri na naka- nakarating si Pugay dyan. Tagal na. Wala si Tintin padara ka ano.
Dalawa pa kami yung nagsasagwan sa, ng bangka. Kami ng kapatid ko, Sister Tie.
Pag nakita ko.
Uy, mapapicture muna kita.
Panoorin mo yun sa YouTube, ah.
Pugay, picture daw kami tanan mo. Sir, sir,
Para load.
Hmm?
i-off muna kay mapapicture kami.
Pag may load na, siyempre. Ayan.
Kay sisend ka.
Si C M.
Mia! Mia!
Ano ito na naman ni Ani pagkaon san ko ying.
Mia! Ooh.
Food.
Hello.
Hindi ano this.
Ano ito man ni Ani baking soda?
I'm vlogging.
Oh, hello.
Hindi, no. Wala na ito sulod.
Uh, I'm, I love pink.
Punta ako sa Torre.
Nababasa pero ano.
May bumili, nandun pa siya, no? Taning. <laughs> Mukbang. Libre ng merienda tsaka ano, breakfast. Ay, breakfast, dinner. <laughs> Isang kain na, libre na yung merienda tsaka dinner. Daan mga bisita ng mga ano, bigati, no? <laughs>
Dire, dire sila yung kay eskwela. Kay bako diri la kumanda kay <laughs> para kita ano.
Mamamakyaw to bukas ng ano, paninda. <laughs>
Hindi, nag nag-grocery ako kanina.
Ah.
The next day, the next day.
Hello guys. Good morning, good morning dyan sa mga viewers natin. Andito ako ngayon sa aking ano, tita. Yan, busy sa ano, nagre-repack nito.
Tingin ako, nagre-repack.
Paminta, mga ano, mga ano, ano, mga anik-anik. Nagre-repack siya. Mga chlorine, oregano, clavo, pandan, money plants pala.
Team.
Tapos may, yung may rose.
May talbos ng kamote. Tapos ito yung mga orchids niya. Hindi pa nagbuburak ang orchids, no?
Oh, nagburak na.
Di, ngayon uga, hindi pa nagbubulaklak.
Oh, ni ay.
Shout out dyan sa mga ano, pinsan ko dyan sa Pandacan, Manila.
Alam mo, mama.
Sila Ate Lisa, tapos kay Auntie Yoni, kay Sister Tina, kay Brother Igay, shout out kay Tintin, at dun sa ano, nagpaampaw.
Ada na.
Sino kaya yun, ano? <laughs> Dahil tubig. <laughs> Napapasana all na lang tayo. Tayo makamove on dun ah. May, mayroong gulay na kalabasa si ano, Tita Aning.
Ay, may tinapay ho. Kuan, pasayan halo.
Oo, ka kahapon ng ano, naglilinog din, naglilindol.
Danay.
Oo, kagabi naalala ko kagabi nanonood ako ng ano, ng, ng T V.
Sa Bicol ito na. Oo.
Sabi ko, ba't umuuga-uga?
Kaya nga, ni mo naging kudo.
<laughs> Tapos hindi mo na kumulaw. Sabi ko, ay, lindol na to. <laughs>
Buhat na kunta ko. Ay, bak
Akala ko may nagyuyug-yug lang sa upuan ko eh.
bako magkusog. Bako halag, halag rin.
<laughs>
Kay on, bako andre. Nagkakarak-karak.
Doon nga, di ba, sa ano, nung sentro yung Katarong ba yun?
Mm-mm.
Grabe yung ano sa may mall, di ba?
Mm-mm.
Sa Gaisano.
Naglindol sa kabisis sa tunga sa dayp oh di.
Ay, oo, noon daw. Il- ele- elementary pa yata ako noon.
Sa Siwol kami. Oo. Sa Siwol kami ho.
Oo.
Halak makusugong gud man adto.
<laughs>
Kapot ako san ko sa Siwol. Sige. <laughs>
Kapag ka sa may poste.
Dire an kuan an ini ang pader nga sa Siwol ito no nga pader nga pasugad.
Pader. Ah, ah.
Kapot ako mauta sige ta.
<laughs> Ay, ay, yung, yung dinadaanan natin.
Oo, darak dili ka gud makalakaw kay tumba ka.
<laughs> Talaga, kay kailangan hawak ka na lang.
Uh, karaputay kami kami dito sa Siwol sige man istorya.
<laughs> Doon yata na ano yung ano, eskwelahan ano?
Mm. An nakapot kami sugado ako kandado ko eh.
Yung S I ba yun?
Oh, kapot kapot ha.
Kaya <laughs> kaya nagibang is, ano, eskwelahan.
<laughs> Baga baga ha. Si ano paano na.
<laughs> Oo.
Muni ko ka Nida, sige na kaon mo niyo ko.
Ang dalawa, pumasok na sa gate, umalis pa, tinat- tinatawag, tinatawag na.
Kaya nga ni, bawa ko, balik din ho.
<laughs>
Balik dito. Maribika, di ba ang bata kay dar agad. Wala man problema mga bata.
Oo. Di
Pakauna dito, no, ning pakaon to ng kaon.
<laughs>
Mama ni Dabor, may nano dito sa iyong makapumang ko. Sa birthday ko baga baga. Aw, kay nano ba ay surprise agadak sa nakon. Ako.
Ito yung paborito kong ano, sabon na surf.
Baga?
Hindi, yung ano, yung Purple Blooms. Minsan din naman yung pula.
Ako speed na ako
Yung ano, yung cherry blossom ba yun? Ay, dire yung isa. Yung Shine Fresh yata yun. Nakalimutan ko na eh. Ito na kasi yung ano ko ngayon eh. Gusto ko saka yung ano, Downy. Naputol-putol lang Downy. Tapos, itong ano, toothpaste. Isa kasi mayroon pa doon akong isang reserva doon. Pera inintanan.
Ay.
Dalawang Downy, dalawang surf.
Puro otso.
Tapos,
Bali upat, lima. Aw. An an tulo tago otso. Tulo.
sixteen plus sixteen,
twenty-four ang tulo. An upat, treinta y dos. Ini nga si Jess.
forty-four.
Jess an kuan Colgate. Tigya ay ini na upat ini.
Ah.
Oh. treinta y dos plus Jess. Tara.
Oh, forty-two. Sumobra ako ng dalawang piso.
Mm.
<laughs> forty-two pala. Nagluluto si Tita Aning ng ano, fried chicken. <laughs> Dito na daw ako kakain, guys.
Marasan may sili.
Kakain na kami. Tita Aning. Ayan o. Yung, ito yung manok na sa lata.
Ang maharang ali. Maharang-harang.
Mmm, crunchy. <laughs>
Butang ako sa gunay, bakit? Di na.
Kalabasa. Ay, yung ano ulan oh.
Mm-hmm.
Ungod-ungod na.
Mm-hmm.
Ano siyang ano, corned beef.
Mm.
Kasi nadurog na, di ba? Ang. <laughs>
Inumigad kuan, mapinit-pinit na tubig kay dali lang mahali.
Dati, ang hilig-hilig ko sa ano, sobrang maanghang.
Inulan, suda ko kahapon, tulo ka piraso.
Mm.